Hello guys, good morning. Ako ngayon ay naglalaga ng luya, luyang dilaw. Ito guys. Oh, nakita nyo guys. Yan, kumukulo na. Bin-off ko na yung lutuan. Ngayon, kukuha na ako ng ano, ng gawin kong tea sa umaga. Ayan. So guys, mag-ano na. Sasalin ko. Yan. Kuha ko dito ng ano, pangsalin. Mainit eh. Ito. Guys. Okay, ito na yung nasalin ko guys. Palamig-lamigin ko muna ito bago gawin kong pinaka-tea sa umaga. Pero bago yan, meron ako itong isang itlog. Yan. Inumin ko muna ito.
Fresh na itlog yan sa umaga. Mabisa yan. Ayan. Kuha muna ako ng ano, kutsara para madaling lumamig. Ito yung buhay sa probinsya, sa bukid. Ayan. Sa umaga, gigising ako yan mga alas 4. Tapos yun, magprepara na ako yan ng iinumin ko at kung ano ngayon ang kakainin ko. Ayan. Ito, bago ko kumain ng Quaker Oats saka gatas na itimplahin kong inumin, Adult Plus. Ito munang unahin ko. Medyo ano na yan, ito eh. Malamig-lamig na. Subukan ko na. Ay, talagang walang lasa ito, guys. Hindi, walang ano ito, walang sugar. Kaya ito ang pinakamabisa. Ito guys, unti-untiin ko lang yan. Yun, pinapakita ko sa inyo na talagang iniinom ko. Kaya guys, mamaya naman, meron ako ipapakita sa inyo. Yung karagdagan kong ginagawa sa umaga. Okay?